sa online paluwagan dahil matapos makuha nga ang sahod ng inirereklamo ay di na umano ito naghulog sa paluwagan nila at hindi na rin makontak. Para sa buong detalye, nasa kabilang linya ulit si Ma'am Nika Rose Barro ng Caloocan City.
Hello, ma'am. Hello. Ayan, malabo pa.
Ma'am Nika, ayun, meron na po.
Ayan, Ma'am Nika, hello. Focus po tayo sa audio, ma'am. Huwag po kayo magalaw.
Hello po.
Ayan, loud and clear. Sige po, ma'am.
Ayun, buti naman. Pwede niyo pa kaming bigyan ng konting um, background dito sa inyong reklamo at sino ang inyong nirereklamo?
Background.
Reklamo na po ako sa kanya dati sa nung August four sa may barangay Amparo kung saan po siya nakatira.
Mm-hmm.
Ayun po, pagpunta po namin doon, kinabukasan, ang sabi daw po, nakalipat na. Kaya hindi po kami nakapag-usap. Nung, pero nung nag-chat po siya, nag-message pa po siya sa akin na hindi pa daw po sila nakakalipat, pumunta rin po. Ngayon po, nag-file po ulit kami doon, pumunta po kami doon. So may maghihiring daw po ng November eleven. Hanggang ngayon po, hindi po siya sa amin nakikipag-usap. Pagkatapos niya pong maka-, makasahod ng buo sa akin, hindi na po siya naghulog.
Ma'am, direct, dumiretso na siya eh. Sino po yung nirereklamo po at magkano po ang perang involved? Hello? Hello, Ma'am Nika. Hello?
Naglalag. Ma'am Nika.
Hello?
Si Rowena Jimenez po, nasa, gusto ko, si, si,
Hello, ma'am.
Pakiulit po, Ma'am Nika, medyo malabo po. Sino ang inyong inirereklamo?
si Miss Rowena Jimenez po.
Ah.
Okay, ano ang ginawa niya, ma'am? At magkano ang money involved?
Nasa twenty thousand po.
Sige, ma'am.
Hmm. Malaki din. Bali po, magkikita kayo sa barangay sa November eleven tulad ng inyong na-mention kanina.
Opo.
Okay.
Pangalawang pag-invite na po sa kanya na hindi po siya pumupunta.
Okay. Pero Ma'am Nika, nandito po ngayon. Ah, sir.
Sige.
Okay. Mapalad po tayo ngayon at makakausap din natin ang inirereklamo sa kabilang linya.
Ayan, ang nirereklamo.
Si Ma...
Maganda marinig natin yung panig niya, no?
Mm-mm, maganda.
Ma'am, Ma'am Rowena, hello?
Ayan na, sir.
Ma'am. Hello? Madam?
Po.
Hello, ma'am. Narinig mo yung reklamo sa iyo ng kaibigan mo, si Ma'am Nika Rose.
Hello? Opo.
Ano po ang masasabi niyo doon?
Ay, ako naman po yung nakiusap sa kanya noong una. Ay, chat nga po ako sa, chat nga po ako sa kanya.
Na? Okay.
Na-delay lang po yun noong nagkada-diferensya yung mata ko bago po itong mga huling buwan. Ako naman po yung nag-update sa kanya eh. Kaso lang po, pinapwersa naman po niya ako pagka ako po yung nag-update.
So ma'am, may plano ka bang bayaran si Ma'am Nika Rose?
Hinuhulugan ko po yan, sir.
Hinuhulugan mo? Ah, okay.
Inuuti-uti ko po siya. May plano ko naman po talaga. Sir, eh, siyempre po, ngayon, ganyan nagka-diferensya yung anak ko. Inuuna ko po muna si yung baby ko.
Okay, okay, okay. Ma'am, ah, anong pakiusap mo? Nakikinig po yung nagrereklamo sa inyo na si Ma'am Nika Rose Baro.
Eh, saka po, pagka uh, labas po ng aking baby, talaga magbibigay, na, magbibigay din po naman ako sa kanya. Eh, inuuna ko lang po kasi ito kasi po emergency. Magbibigay naman po talaga ako.
Ayun.
Naka, nakatabi naman po yung pamilya ko sa kanya.
Yun ang importante, no?
Basta po, ang inaano ko, hinahati ko po buwan-buwan yung aking sinasahod ba? Kasi po may binabayaran ako sa bahay, may
Yan.
Mm.
nag-aaral.
Tama.
Eh, naghuhulog naman po ako sa kanya, saka pinadadala ko sa GCash niya.
Okay, may, may personal message ka ba kay Ma'am Nika Rose? Anong gusto mong pakiusap?
Eh, ang ano ko lang naman, Mari, sana naman eh, maintindihan mo rin ako. Ay, alam ko naiintindihan mo ko. Pero konting palugit lang at ako'y magbibigay din sa iyo.
Yun. Ayun. Napakaganda naman kasi may assurance na nagbabayad naman siya, no?
Mm.
Yun ang uh,
Nagbabayad siya.
Opo naman.
importante kaysa yung wala ka talagang in-expect, attorney.
Mm.
Ano?
Yung hindi talaga
Saka po, sir,
Oo.
nagpapakita.
yan, yan po talaga yung aking, hindi ko po yung binabaliwala.
Mm.
Talaga pag may hawak po, pinadala ko agad sa kanya.
Oh, sa tingin ko ayos na yan. Ma'am Rowena, pwede ba natin mapagbigyan ng konti si Ma'am uh, Ma'am Nika?
Po.
Pwede ba natin mapagbigyan ng konti si Ma'am Rowena kasi may problema nga siya sa anak niya, di ba? Anyway, uh, wala siyang intention na hindi ka raw bayaran at hulog-hulugan ka raw niya.
Kasi po, ano, ganito po kasi yun, sir. Kasi po, yung mga sasahod po na tao, ako po yung ginigipit. Yung anak ko po ngayon may sakit, hindi namin mapaggamot. Kasi nasa kanya yung pera, ayaw niyang ibigay. Kami ginigipit. Yung sahod ng asawa ko, nasa kanya. Ang tagal na po namin sa kanya nakikiusap na maghulog, di po siya talaga nagbibigay.
Okay. Oo nga eh, medyo may problema silang parehas, di ba?
Tapos, servisyo na po kami.
Siguro ang maganda, okay, idulog muna natin ito para magkaroon ng mediation, mag-usap ng mabuti, ano? Kay Captain Romel Caburog, ang Substation eight, uh, commander ng North Caloocan, na siya nakakasakop sa kanilang barangay ngayon. Pakinggan natin, Captain Romel Caburog, hello? Hello?
Pero po sir, magandang hapon po.
Sige. Magandang hapon, Romel. Narinig mo yung hinaing ng bawat panig, yung nagrereklamo at in...
Opo sir.
Papuntahin namin sila ngayon sa iyo. Pag-usapin mo ng mabuti at pa, sana magkaroon ng kasulatan. Okay?
Okay po, sir, walang problema po.
Kung, kung ang problema nila ay pambili ng...
Papuntahin na, ah, natawagan ko na po yung complainant natin, sir.
Okay.
Natawagan na po namin kahapon yan.
Kung ang problema ay pambili ng gamot, kung ano man yan, ay ilapit natin sa mga kaibigan natin dyan. Marami tayong kaibigan dyan. Ha? Kung wala pa rin at mura lang naman yung gamot na yan, itawag mo dito, nandito si DocNet.
Yes, sir.
Baka available po yung mga gamot na yan. Ano, Doc?
Yes, sir.
Yan. Okay?
Oh, pag-
At pag wala pa rin gamot si DocNet, baka maliit lang naman na diferensya yan eh.
Mm.
Gawan na natin ng paraan sa mga kaibigan natin. Okay? Okay? Ma'am Nika, Ma'am Rowena. Hello? Hello, ma'am.
Hello?
Pumunta po kayo ngayon kay Hepe.
Yes po.
Ah, sana, kailan, nyo, kailan po kayo available na dalawa para magkaroon kayo ng uh, usapan na maayos. Wala na munang usaping legal, no?
Ayun. Pero
Dapat nga sir,
Oo.
eh, nandito po ako sa nag ko, akumpay yung baby ko.
masettle sa level nila.
Ano raw?
Na-confine. Kani- Sino po naka-confine ng anak? Si Miss Nika.
Ay yung ano, si Nika.
Si Nika.
Oo, naka-confine daw yung anak niya, sir.
Sige ma'am, kailan ka pwede? At si Ma'am Rowena para at least mag, yung magkaroon ng tamang oras yung dalawang mag-usap.
Mm.
Eh, chat ko na lang po siya pagka po ma, pagka ako'y nakauwi na po diyan.
Si
Kasi po, baka po matagalan to kasi may naanuhan po kasi ng bulati sa baby.
Okay. Sino, sino to ma'am? Sino to?
Si Ma'am Rowena po.
Ah, Rowena ma'am. Okay ma'am ha. Pagkakuan, i-heads up lang natin o abisuhan lang natin si Nika para maabisuhan po natin si Hepe.
Opo.
Kung kinakailangan nyo ng uh, guarantee letter at hindi talaga kaya,
I-up- I-update ko lang.
Mm.
ay gagawa, eh, pwede po namin kayong i-refer. Okay?
Mm.
Sige po.
Sige, maraming salamat kay Ma'am uh,
Nika.
Nika sa kanyang idinulog na reklamo. And of course, maraming salamat din kay Ma'am Rowena dahil uh, siyempre, bravely siyang uh, lumabas sa ating programa para marinig po natin ang kanyang panig.
Yes, sir. Oo.
Sana ganyan nag-uusap. At uh, alam mo maganda dito ay may chance na mabayaran kasi hindi naman siya tinatakbuhan.
Mm.
Nagigipit lang talaga. Kung minsan, konting haba lang ng P C, di ba? Kaysa, pero kung taon naman na yan, ay ibang usapan na yan. Di ba?
Oo nga eh. Wala, wala nang balak yung taon, sir.
<laughs> Wala. Wala nang balak. Ha?
Puro balak lang pala yun.
Puro balak lang. Di ba, Mister Gerald? Ha? Yung mga nangutang dyan, malapit ko nang, malapit nang may mga magreklamo doon eh, kay Gerald.
Oo nga eh.
Okay. At kay Andrew. Mga coming soon, mga magrereklamo sa kanila. And maraming salamat din kay Captain Romel Caburog, ang hepe po ng Station eight Commander. Romel, hello?
Romel? Captain Caburog, hello?
Yeah, ano?
Hello?
Sir, opo, sir, opo.
Okay. Ah, wag mo pong ibababa ang telephone. Ibibigay po namin ang telepono ng magkabilang panig. Nang sa ganun ay mabigyan mo po sila ng gabay kung kailan sila pwede mag-usap at saan. Okay? Bigyan mo sila ng advice.
Okay po, opo.
Salamat, ah, Romel. At ah, mabuhay kayo dyan regard sa ating mga kapulisan dyan sa North Caloocan. Okay, medyo mabilis.
Okay po, sir. Thank you po.
Ito.